Kabanata 112. Kailangan ko pa bang kumatok? Sa loob ng lecture hall, agad na nagkagulo sa sandaling matuklasan ni Mark ang wallet ni Ann na naglalaman ng class fees sa mesa Cyrus. Kahit na hindi nila sinasabi ang paghihinala nila. Ang karamihan ng mga estudyante sa klase ay pinaghihinalaan ng si Cyrus ang magnanakaw sa kanilang school. Si Cyrus ay lubos na nagbago nitong mga nakalipas na ilang araw. E tila ba siya ay ibang tao na ang paggastos niya ngayon ay tila labis-labis na. At parang hindi na siya ang mahirap na estudyante na umaasa lamang pagpupulot ng basura para kumita. Kahit ganoon, nagulat pa rin sila nung makumpirma na si Cyrus ang school thief. Hindi ako makapaniwala na si Cyrus nga ang magnanakaw. Oo nga, ang sama naman niya, I mean, mahirap nga siya, pero akala ko kahit paano ay isa siyang matinong tao. Hindi ako makapaniwala na ganito pala siya. Sabi na, walang magandang balak itong si Cyrus. Eh. Kung di, saan niya nakukuha yung pera pambayad sa pagkain natin noong nakaraang araw? Mula sa pagpupulot niya ng basura? Pa, nagbulungan ang ilang mga estudyante. Sina Liam at Ryan ay napatingin kay Cyrus at hindi makapaniwalang tumitig sa kanya. Hindi sila makapaniwala na kayang gawin yon ni Cyrus. Sa kabilang banda, sina Ann at Sheila ay lubos na natuliro at walang masabi sa kung ano ang nasaksihan nila. MS. Isidro, kinuha ba talaga ni Cyrus ang pera ko? Tanong ni Ann kay Sheila nang may nagtatakang ekspresyon, tumitingin sa kanyang guro upang makakuha ng anumang paglilinaw. Hindi ako makasiguro ngayon, eh. Sa maraming taon ng pagtuturo niya, pinagmamalaki ni Sheila ang kanyang panghuhusga ng katauhan ng iba.
Mayroon siyang karanasan sa iba't ibang klase ng pag-uugal, ngunit nakita niyang si Cyrus ay kabilang sa mga bihira makita para sa kanya, si Cyrus ay may mabuting katauhan.
Siya ay katiwa-tiwala, at least, at mayroon siyang tiwala kay Cyrus. Gayunpaman, ngayong ang nanakaw na pera ay nakita sa mesa ni Cyrus. Hindi na siya sigurado sa katauhan ni Cyrus. Naghihirap ba sa pera ang pamilya ni Cyrus? Pagpapatuloy ni Ann, umaasa na mayroong makatwirang paliwanag para rito. Umiling ng mahina si Sheila.
Bilang guro kailangan ay wala siyang kinikilingan, at kaya, pinili niyang huwag sabihin ang kanyang opinyon sa ngayon.
Sina Faye, Kai, at Diana, gayunpaman, ay mayroong mayabang na ekspresyon sa kanyang mukha. Ang kanilang plano na pagbalakan si Cyrus sa wakas ay nagbunga na at ngayon ay nahuli na si Cyrus. Paano sila hindi matutuwa? Nang makita na kuhain ni Mark ang wallet mula sa kanyang desk, nanatili pa rin kalmado si Cyrus.
Nanlisik ang kanyang mga mata upang obserbahan ang ekspresyon ng lahat, tinatandaan kung paano nagre-react ang mga taong ito sa kanyang kamalasan, marahil ito ang pinakamagandang pagkakataon upang
Laman ang tunay na pagkatao nila.
Mukhang sina Faye at Kai ang tunay na nagplano sa insidente sa araw na to. Sila ang mastermind sa lahat ng ito.
Kung di, bakit parang hindi sila nagulat?
Nang makita ang natutuwang ekspresyon ni Faye, Kai, at ng iba pa, napabuntong hininga si Cyrus. Hindi maintindihan ni Cyrus kung bakit sila kumikilos ng ganito. Si Faye ang taong ginawan siya ng mali sa pamamagitan ng panloloko sa kanya at si Kai ang igong nagnakaw ng kanyang girlfriend. Wala naman siyang kahit ano nang ginawa para masaktan ang dalawang iyon, ngunit palagi silang naghahanap ng bagong paraan upang pahirapan lalo ang buhay niya. Ann, ito ba ang wallet mo? Sigaw ni Mark kay Ann. Si Ann ay nabigla pa rin, hindi magawang paniwalaan ang nangyayari. Ang maganda niyang mga mata ay nakatitig kay Cyrus na para bang naghihintay siya sa paliwanag ni Cyrus. Nang makita na nanatiling tahimik si Ann, binuksan ni Mark ang wallet para ang pera sa loob ay makikita nilang lahat. Mr. Finch. Malinaw naman ngayon na si Cyrus ang magnanakaw. Hindi ba't nahuli siya na nasa kanya ang mga nanakaw na pera? Paano niyo po pangangalagaan ang magnanakaw na to? Iniisip na si Ann mismo ay ayaw magsalita. Si Mark na nagsalita at tinanong si Benedict sa isang malakas na boses. Ha, hindi ko kailanman inasahan na ang isang walang diwa at tamad na batang tulad mo ay gagawa nga nito kasamang bagay. Ikaw. Sumama ka sa akin sa Office of Academic Affairs ngayon mismo at pag-uusapan namin kasama ang ibang mga guro kung paano ka namin pangangalagaan. Sabi ni Benedict kay Cyrus. Ang Office of Academic Affairs. Ang mabanggit lamang iyon ay sapat na para magtayuan ang balahibo ng lahat ng mga estudyante. At nang inig sila sa kung anuman ang pwedeng mangyari, ito ay dahil iyon ang lugar kung saan dinadala ang mga estudyante para maturuan ng magandang leksyon basically, ang sino mang pumasok sa opisina na iyon ay magkakaroon ng kamalasan. Mr. Finch, kung ako ang tatanungin M0, sa tingin ko ay dapat pangalagaan ng seryoso si Cyrus. Malay mo, siguro ang ibang kaso ng pagkawala ng pera sa college natin ay kagagawan din niya.
Nakangising sabi ni Mark kay Benedict, halatang natutuwa sa kanyang sarili sa paninisi kay Cyrus.
Alam ko ang dapat kong gawin, sumingasing ng malamig si Benedict, pagkatapos ay nakasimangot na tumingin kay Cyrus. Sinabi na binata, tama na Ann, sumama ka sa akin, bata. Gusto kong makita ang principal.
Kalmadong anunsyo ni Cyrus.
Anong sabi mo, bata? Tanong ni Benedict, tuliro sa mga salitang iyon. Ang sabi ko, gusto kong makita ang principal. Pag-uulit ni Cyrus ng may blankong at hindi nagbabagong ekspresyon sa kanyang mukha. Nagpatuloy siya, ayon sa patakaran ng school, sa sandaling malaman na ang isang estudyante ay nagnakaw, kailangan silang ay diretso agad sa principal upang mapangalagaan. Ang mas seryosong mga kaso ay magreresulta ng pagpapatalsik ng estudyante mula sa school, at ang malilit na magnanakaw ay sasailalim lamang sa probation phase. Kaya gusto kong makita ang principal ngayon mismo. Noong unang pumasok si Cyrus sa college na ito.
Nag-aalala siya na siya ay mapaparusahan tatanggalin ang poverty grants na binigay sa kanya.
Kaya kabisado niya ang bawat linya mula sa school rulebook at tinatak ito sa kanyang puso. Kung susundan ni Cyrus si Benedict sa Office of Academic Affairs ngayon mismo, tiyak na siya ay mabubugbog. Ang mga taong tulad ni Benedict ay hindi kumikilos ng ginagamit ang kanyang utak. Ang alam lang niyang gawin ay ang malulupit na kaparusahan. Kahit ano pang sabihin ni Cyrus sa nangyayari kan Ana, hindi niya magagawang kumbinsihin ang matigas na ulo ni Benedict kung ano ang tama at mali. Kaya, nag-isip si Cyrus ng isang simpleng plano at iyon ang harapin ang principal ng school.
Basta't kaya niyang pangalagaan ang principal, magiging payaso na lang ang mga tao sa lugar na ito na nagpapanggap na mas mataas kaysa.
Ha, hindi na masama, bata. Pamilyar ka pala sa mga patakaran, ha, oh, sige, dadalhin kita sa principal ngayon mismo. Tumingin si Benedict kay Cyrus at ngumisi kung ang bagay na ito ay aakyat sa principal, agad na mapapatalsik si Cyrus. Principal, agad na mapapatalsik si Cyrus, nililigtas ang kanyang opisina na pangalagaan mga paperwork. Pagkatapos marinig ni Kai, Faye, at ng iba pa na kusa nang haharapin ni Cyrus ang principal, silang lahat ay natuwa. Mukhang pinapahirapan lang ni Cyrus ang kanyang sarili, tila kusang lumalapit sa kamatayan. Tara na, malamig na sabi ni Benedict kay Cyrus. Lumingon si Cyrus upang tumingin ng huling pagkakataon kay Mark, ang isa sa mga nagplano ng isyu na ito. At pagkatapos ay naglakad palabas ng classroom. Noong makalagpas siya sa tabi ni Sheila, biglang umabit si Sheila at hinawakan siya. Ang payat niyang mga daliri ay nakahawak sa braso ni Cyrus. Bumulong naman siya kay Cyrus. Cyrus, sabihin mo sa akin ang totoo.
Ninakaw mo ba ang pera na to? Hindi, umiling si Cyrus. Kung ganun, mag-ingat ka sa mga sasabihin mo kapag nakaharap mo ang principal. Huwag kang magbiro, ha, gagawin ko ang makakaya ko para mailabas ka sa sitwasyon na to. Masigasig na sabi ni Sheila. Ang kanyang ekspresyon ay mahinhin at tila mapag-alaga. Salamat, si Cyrus ay bahagyang natuwa sa alok ng kanyang guro at lumabas ng classroom ng may malit na ngiti pagkatapos ng ilang minuto. Dinala ni Benedict si Cyrus sa opisina ng principal ng Laguna University. Pagtayo nilang dalawa sa harap ng pinto ng opisina. Sinabi ni Benedict, maghintay ka rito. Papasok ako at... Gayunpaman, bago pa man matapos sa pagsasalita ang Director of Academic Affairs. Umabot na si Cyrus at matapang na tinulak ang pinto ng principal's office. Pagkatapos ay naglakad siya papasok ng opisina. Ikaw siraulo ka, tumigil ka nang makita na may lakas ng loob si Cyrus na pumasok ng principal's office ng ganoon lang, dali-daling napatawag si Lakas ng loob si Cyrus na pumasok ng principal's office. Nang ganoon lang, dali-daling napatawag si Benedict. O ayun paman, masyado na siyang huli. Nakapasok na si Cyrus ng principal's office at umupo sa upuan sa harap ng mesa ng principal ng walang pag-aalinlangan. Nanatili siyang may aroganteng itsura. Sa pagpasok niya, tinago niya ang tunay niyang pagkatao sa lecture hall dahil ang kanyang mga kaklase ay nanonood sa kanya. Ngunit ngayong siya ay nasa opisina ng kasama lamang si Benedict at ang principal. Malamang, wala na siyang dahilan pa para magpanggap. Sino ka? Bakit ka pumapasok sa opisina ko nang hindi kumakatok? Ang principal ng Laguna University ay nagulat din sa mapagmalaking pag-uugali ni Cyrus at pagalit siyang nagtanong. Kailangan ko pa bang kumatok kapag papasok ako ng opisina mo? Nanlisik ang mga mata ni Cyrus at nagtanong ng mahina.